Medyo matagal-tagal na rin ang nakalipas nang sinilip natin ang klase ni Ginoong Veterano. Tingnan natin siya.
Notice how completely different this is from the painting we looked at yesterday, the Wilton Diptych, right? All angels, they're all lined up. Mary's got the baby Jesus. Everyone's like, oh, right? This is totally different. Look at the sensuality. Look at the fluid lines and the rich colors and textures. Look at how beautiful that cloth is and her hair coming all the way down. She's there in the middle, and she's up on this clamshell, right? And she's going to take that one step. You can see her foot's lifted. That's because she's about to step onto the earth. She's going from the old world into the new. And when she takes that step, it's going to transform the world. It's going to bring all of this sensuality and humanness back into culture. And she's going to change everything forever.
Wow! Ang galing, no? Talagang alam na alam niya ang art history at naituro niya ito ng buhay na buhay. Makikita mo ang mga estudyante niyang bukas na bukas ang mga mata at gising na gising. Nakakatuwa nga namang panoorin si Ginoong Veterano. Pero nais kong magbigay ng dalawang obserbasyon sa kanyang paraan ng pagtuturo. Una, malinaw na gamay na gamay ni Ginoong Veterano ang paksang kanyang tinuturo. Pangalawa, malinaw na komportable siya sa harap ng klase. Parang ipinanganak siya para magbigay ng magagarang talumpati sa harap ng madla. Siguro ang iba sa inyo ay nakaka-relate kay Ginoong Veterano. Alam niyo ang inyong asignaturang ituturo o talagang gustong-gusto niyo humarap at magturo sa harap ng mga bata. Mahalaga ang parehong katangiang ito para sa larangan ng pagtuturo. Subalit hindi lang ito ang mahalaga. Sa katunayan, hindi nga mahalaga na mag-isip at makapagsalita ka ng mahuhusay at matatalinong bagay. Ang trabaho mo, sa totoo lang, ay magabayan ang iyong mga estudyante na mag-isip at makapagsalita ng mahuhusay at matatalinong bagay. At kung babalikan natin kung anong nangyari sa loob ng klase ni Ginoong Veterano, tila hindi yata ganun ang nangyari. Hindi tayo sigurado kung anong iniisip ng kanyang mga mag-aaral. Hindi nga natin nakita kung mahusay ngang naipaliliwanag ng kanyang mga estudyante ang paksa sa araw na iyon. Walang ebidensya kung may pagkatutong nangyayari sa loob ng kanyang klase. Wala na ngang ebidensya, wala pang class participation. Malinaw na tahimik na nakaupo lang ang mga mag-aaral. Hindi man lang sila sinasabihang magsulat, magbasa o sumagot sa ilang katanungan.
Maaaring mahusay si Ginoong Veterano sa kanyang pagtatalumpati pero hindi ito sapat sa larangan ng pagtuturo. Ayon kay Professor Daniel Willingham ng University of Virginia, isang kilalang cognitive psychologist, ang ating utak ay isang mahinang kalamnan. Maraming nakikipagtunggalian para sa atensyon ng ating utak at hirap na hirap tayong mag-focus sa isang bagay gaano man kahabang sandali. Mayroon siyang sinasabing akma para sa mga guro na gusto ko. Sabi niya, ang alaala ay labi ng pag-iisip. Sinasabi niya na kung magkakaroon lamang ng panahon ang isang tao na huminto sa anumang kanyang ginagawa, magmuni-muni at pag-isipan ang isang impormasyon, magkakaroon ng higit na latay ito sa kanyang long-term memory o alaala. May mga implikasyon ang kaalamang ito para sa ating mga guro, kung paano itatanghal ang bagong aralin at kung paano gagamitin ng mag-aaral ang isang bagong kaalaman habang tayo'y nagtuturo. Isang guro na pinag-isipang mabuti ang mga implikasyong ito ay si Doug Lemov. Sa kanyang aklat na pinamagatang Teach Like a Champion, tinalakay niya ang isang konseptong tinawag niyang ratio. Kung naaalala mo pa ang iyong math, hindi ba't ang ratio ay tungkol sa proportion at katumbasan? Para kay Doug, ito ay ang pagkukumpara sa halaga ng pag-iisip, pagsasalita at paggamit sa utak na ginagawa ng guro, sa halaga ng pag-iisip, pagsasalita at paggamit sa utak na ginagawa ng mga estudyante. Iyan ang paksa para sa aralin ngayon. Pag-uusapan natin ang ratio at kung paano natin higit na maitutulak ang mga mag-aaral mag-isip, magsalita at gumamit ng kanilang utak. Sabihin natin ang ratio ay mayroong dalawang dimensyon. Ang una ay tungkol sa dami o quantity at ang ikalawa ay tungkol sa kalidad o quality. Pag sinabi nating dami, pinag-uusapan natin kung ilang mga mag-aaral ang nakibahagi sa talakayan, kung ilang mag-aaral ang pinagawa ng gawaing pampaaralan. Pinag-uusapan natin mula walang mag-aaral ang tinanong hanggang lahat ng mag-aaral ay nakapagbahagi sa gawain. Samantala, kapag pinag-usapan natin ang kalidad ng ratio o ratio quality, tinutukoy naman natin kung gaano kabigat ang hinihingi ng isang gawain mula sa mga estudyante. Ang gawain ay maaaring mahirap na mangangailangan ng seryosong pagpupunyagi tulad ng pagsusulat ng isang sanaysay o pag-solve ng bagong word problem. O maaari namang ang gawain ay madali na makakayang gawin sa isang iglap tulad ng pagkopya ng takdang aralin mula sa pisara.
Ipinapakita ang mga relasyon sa graph na ito. Makikita nyo ang kalidad ng ratio o kalidad ng pag-iisip sa y-axis, habang nasa x-axis naman ang tungkol sa dami ng mga mag-aaral na nakibahagi o nag-participate sa klase. Balikan natin ang klase ni Ginoong Veterano para suriin ang ratio ng kanyang pagtuturo. Alam natin hindi siya nagtanong sa kanyang mga estudyante noong huli natin siyang pinanood. Wala talaga silang ginawa kundi tahimik na umupo at makinig sa talumpati ni Ginoo. Siguro naman hindi sila nahirapan sa gawain iyon. Kung ibabalangkas natin sa graph ang kanyang klase, ito'y nasa baba at bandang kaliwa. Ibig sabihin nito, parehong mababa ang kalidad ng pag-iisip at class participation sa klase ni Ginoong Veterano. Alam mo, kung tutuusin, ang pakikinig mo sa akin at pag-upo sa upuan ngayon ay nagpapakita ng mababang kalidad ng pag-iisip at mababang class participation. Hindi ko alam kung anong ginagawa mo ngayon. Malay ko ba kung nakikinig ka talaga o nakikipag-usap ka sa katabi mo? Kinakausap lang kita at hindi ko pinapaisip ng anuman. Balikan natin saglit si Ginoong Veterano at tingnan natin kung paano maitataas ang ratio ng kanyang klase kahit kaunti.
Okay, everyone. What I want you to do now is I'm going to give you 30 seconds to jot down all of the details that I mentioned to you. Everything I mentioned to you, I want you to jot it down. Details about gaze, about space in the painting, shape, especially details about color, all those details about color I said. I want you to jot all those down from the painting. Got it? Good. Go!
Mukhang mas maayos yung ginawa mo ngayon, Ginoong Veterano. Sa pag-atas sa mga estudyanteng gumawa ng notes at pagpapaliwanag ng iyong inaasahan mula sa gawain, nagawa mong pagalawin ang mga bata at tumaas kahit papaano ang class participation. Pero kung susuriin natin ang pinagawa ni Ginoong Veterano, hindi naman talaga ganong kahirap ito. Ang ginawa lang ng mga pag-aaral ay isulat sa papel kung anong sinasabi ng guro. So, kung ibabalangkas natin sa graph ang klase niya, mailalagay natin ang ratio sa baba at bandang kanan. Ang ibig sabihin nito ay mataas ang class participation sa klase pero mababa ang kalidad ng pag-iisip. Hindi pa naman tapos ang klase ni Ginoong Veterano. Subaybayan natin kung ano pa ang gagawin niya.
Which of the details that you just jotted down about Botticelli's Venus could be attributed to the fact that it was the merchant Medici family that sponsored this painting and not the church? Which of these details shows merchant sponsorship?
Kevin.
It could be the fact that it is the
Wow! Palagay ko naitaas ng mabuti ni Ginoong Veterano ang kalidad ng pag-iisip ngayon sa pamamagitan ng mga tanong na mapag-iisip ang mga estudyante. Dahil nagtanong ka ng isang totoong palaisipan. Pwede natin ngayong ilagay ang ratio sa itaas ng x-axis, pero dahil isa lang ang tinawag ni Ginoo, mababa pa rin ang class participation. Pero ang magandang ginawa ni Ginoo ay nagtawag siya ng estudyanteng hindi nakataas ang kamay. Kapag mas maraming beses na nagtatawag ang guro na hindi nakataas ang kamay, mas marami ring pagkakataong mag-iisip ang mag-aaral sa takot na baka tawagin sila ng guro. At dahil mas maraming mag-aaral na nag-iisip sa takot na baka tawagin sila, mas lumalaki rin ang class participation. Pero dahil nga isang beses lang nagtanong si Ginoong Veterano, palagay ko ay hindi pa sapat ito para bigyan siya ng mataas na marka. So, kung ilalagay natin sa graph ang klase, nakalagay ito sa taas at bandang kaliwa. Paano ba natin maaabot ang mataas na kalidad ng pag-iisip at mapalawak ang dami ng mga batang nagbabahagi sa klase? Mayroong isang pamamaraan na ginagawa ang ilang guro at napatunayan itong epektibo. Ituturo ni Valerie Joel ang pamamaraang ito. Ito ay ang Talk and Turn.